Hello everyone! For today's vlog ay magsasamgyupsal nga lang kami dito sa may Nuvali. O, di ba? Hindi ka talaga titigil ah. At ayan, napakaganda naman ng view nito. Tapos ito ang samgyupsal. Dito siya mismo sa may malapit dun sa mga nagpapakain ng isda. O, di ba? Kabugera! At ayan na nga, mga oras na yan, nag-aantay kami, waiting ng table kasi nga hinahanda pa daw yung charcoal. So, ayan, mamimili na kami dito sa menu kung anong bet namin kunin karne. At yan, ang dami nilang meat dito, guys. Pero hindi pala lahat ng parehong branch ng mga Romantic Baboy pare-pareho ng menu. Magkakaiba pala kasi yung dito sa may amin, iba din yung menu. <laughs> So, gano'n, merong meron sa kanila, tapos merong mga karne na wala dyan, ganon. Iba-iba. Kasi mga lagi kong kinukuhang karne, wala dito. <laughs> Pero okay lang naman, masarap din naman yung nakain namin. At ayan, mabalik nga tayo. Ito, nag-aantay kami dyan ng aming table. So, ayan. Kita nyo, napakaraming tao dun sa may labas. Talaga naman, weekend kasi yan, kaya ang daming namamasyal. O, kabog, di ba? Puno, oh. At mga Bebe Loves, may mga table-table din sila dun sa labas. So, pwede din kayong tumambay, umupo at magdala ng merienda nyo. So, ayan, ito na nga, nakahanda na yung mga food namin, yung mga meat. At ayan, ilalagay na lang charcoal. Pero pwede na kayo umupo dyan. O, pak, diba? At ayun na nga yung mga in-order namin karne, yung smoked duck, beef, tsaka itong pork. So, ano yan, herb pork, pak, ganun. <laughs> So, syempre, lulutuin na natin agad-agad yan para makakain na nga tayo. At umorder nga di pala ako dyan ng cheesy scallop. So, yung scallop nila dito, hindi nakalagay directly dun sa gilid. Nandun pa, ayun yung may foil na dalawa. Ayun yung scallop nila. Kasi dun sa mga kinakainan namin, ibang branch nila, hindi ganoon, naka-direct lang nakalagay na agad doon. So, ayun lang. At eto naman, kain na tayo nitong smoked duck. Yon, ang lasa ng smoked duck ay syempre, ganun pa rin, masarap pa rin siya. So, eto naman, japchae nila dito, yon, masarap din guys. Pare-pareho lang din naman ng lasa. At tikman din natin ang kamote Q ng Korea. <laughs> Parang lasa kasi kamote Q yan eh. Ay, yung kamote nila na may honey, ganun. So, ayan yung beef, ganun pa din naman. Ang sarap, syempre. Plain lang yung in-order ko dyan. Tapos, pero minsan na-order din kami ng bulgogi. Yung may timpla kasi in-order ko ng beef dito. Wala dito sa branch nito. Pero okay lang naman. Masarap naman yung makinain. At ayan naman yung cheesy scallop. Diba sabi ko nga nakabalot sa foil. At syempre, kakainin na natin. Masarap yung scallop nila dito ah. Hindi siya malansa, tsaka ano.
Basta fresh naman kahit papano. Kasi iba parang hindi fresh. Ganun. So, ayun na nga. Pagkatapos namin kumain doon, ito naman, pumunta kami dito sa may Vista Mall. So, ayan, meron silang mga pa food park dyan na ganyan. Tapos, etong donut, ayan talaga yung dinadayo ko dyan. <laughs> Bumili lang ako ng donut. Yon. Tapos, bumili din pala ako ng juice dyan. So, syempre, hindi pa tayo nabusog sa samgyupsal talaga naman. Bumili pa tayo dito, no? Di ka talaga titigil, ah. At nga pala, mga Bebe Loves, maraming masarap na kainan dito. Yan, yung food park, ay parang food court nila dito. Ganyan. So, ang cute lang. Kasi ang gaganda ng mga kainan doon at masasarap din. Kasi na-try na namin yung iba. At ayun na nga, mga oras na yan, pabiyahe na kami pauwi. At napakahangin sa labas. Ayan. And that's all, everyone. Thank you all for watching. Bye!